Guys, good morning everybody. Manguha kami ng mushrooms.
Hi!
Manguha kami ng mushrooms. Kung makakuha ba kami today.
Mama, Mama, we're gonna pick mushroom.
Mm. Si Harley gustong sumama kaya yan. Follow the leader, leader, follow the leader. Ayan. Hala, naay puti nga mushroom oh. Unsa na siya nga klase nga mushroom?
Yes, I found the big one now. I'm so excited. Hello, hello, look.
<laughs> Ganito yung Uy, nan nandun oh, kantarile oh.
Kaya nga, sabi ko sa'yo eh. Ito yun, di ba?
Huh?
Oh, this is the gold queen.
Ayan.
Yan yung mushroom.
Meron pa dito.
Queen Elizabeth mushroom.
Oh, ayan.
Ang bango mo, Harley, ah.
Oh, ayan oh.
What What is your perfume, Harley?
Here.
Sino? Itang ina, ang bango ng batang to.
Kunin mo yan. Yung mga ano.
Look!
Na, meron na kami nakita.
This is... Harley, come here. What is this? This is tartar. Iniwan ko doon. Oh, ang dami-dami. Sana lumaki na ngayon yun. Ito ulit. Buhay pa rin pala.
Huwag na ano.
Buhay pa rin pala tong kantarelo kasi kahit patapos na.
Patapos na ngayon eh.
Oo. Di ba nakabili ka ng dryer?
So, oo.
Dumating na.
Baka bukas. Meron nga akong nakita nga. Ayan. Magic. Ayan. Hindi natin kukunin yung maliit.
You can touch here.
Pick. Tell to tita. Murang giagi-agian oh.
Ito? Open. <laughs> Pareha na kasi ng color.
<laughs> Wala. Parang dahon ano.
Dahon na kasi siya color eh.
Kasi ano na siya eh. Pa, pa autumn na kasi.
Talagang wala to sa Pilipinas, ano?
Wala.
Ang sa atin kasi, ano? Ano ba yun? Ligos?
Yeah.
Ligos.
Kaya sigahin talaga ang mata kasi magkaano lang sila ng dahon.
Yellow na kasi. Yellow, yellow.
Kulay lang. Ayun, may nakita na tayo. Kuha, kunin mo na.
Gamay lang siya. Hindi siya ganun karami. Pero okay na.
Apit na mapuno ang basket na lalaki.
<laughs> Uno, ito. Alam mo yung nakakuha ko ng marami.
Oh. Namra jud siya sagbot.
Nakita. Ito, bunga na siya.
Naglumpong.
Sagbot talaga.
Ta. Meron na akong nakita. <gasps> Oh my God. Star. May nakita na tayo. Ayan ang aking nakita. <laughs> Oo. Ayan. Tapos meron pa. Ayan. Ayan na ang aking kuha. Parang ano siya. Parang ano na talaga siya. Nandun pa. Uga na uga. <laughs> Oo. Uga kayo. Mura na gyud siya dahon. Super dry na nila. Hindi ko kunin tong mga maliliit. Oh. Ayaw go pick. Pick ya.
Tagata, tagahanap lang siya.
Meron pa pala dito. Oh. Diyos ko. Ayan. Ayan, oh. Doon sa pin kinuhaan natin ba? Marami pa siguro doon. Malalaki.
Oo, sure. Marami yung maliliit dun eh.
Oh.
Wala, hindi ka na nakabalik doon?
Hindi na. Yung last lang na tayo.
Oh, marami na yun. Kaya lang, paano naman natin bye?
Sa Sunday, wala akong work.
Napatay ako dyan. Sa Sunday ako eh na hindi pinapa-absent sa Friday, Saturday, Sunday. Yan, hindi pwedeng mag-absent dyan.
Kaya nga.
Pero pwede yung kita, no?
Sa damo.
Lapakan ko na nga lang yung iba. Malaki pala itong basket ko.
Malapit na mapuno.
Hindi pa nga eh. Laki pala kasi dami ko na na-pick up. Tapos,
Go pick, Harley.
I want you to pick. I want you to pick.
Tita na lang.
Naghahanap ako.
I go look here.
Where? Oh, di talaga siya umalis kasi Hindi mo kinuha eh. Ay, hindi mo. Iniwanan mo na. Tingnan mo.
Ang.
Iniwanan mo na dito. Naghintay siya.
Uy, ang dami nito oh.
Kaya nga eh.
Hala. Tingnan nyo guys. Ang dami.
Eh, eh papa-L B C na lang natin.
Oh my God. Natabunan talaga siya sa sagbot.
Hindi lahat nakakatikim nito. Bakit? Kasi wala man to sa atin.
Nasa sagbot talaga siya oh.
Okay, I will pick up yours. Okay, you can stand up. Para kasi Noodle, pag merong, pag meron akong pinipick up, nakahinto rin, nakahiga.
<laughs>
<laughs> Si Noodle ba, humihiga din siya. Pag meron siyang nakita.
Oh.
Na-meet ko tuloy si Noodle. Sabi na, dala ba naman ng ilaga doon sa kwarto? Sipain mo, babalik ulit. Dadalhin talaga niya sa higaan.
Agoy.
Visit ka talaga, Noodle.
Ang dami dito oh. Baka meron pa sa doon sa ano sis? Doon.
Dito sa may dinaanan mo.
Oh.
Ah, dito sa may kanal. Marami yan sa mga kanal. Kaya lang nakakadiri. Oh, ito! Oh! Tingnan mo. Oh, nakaumpok.
Oh. Ah, dito dito.
Look, Harley! It's fine. Palakpak pa siya.
<laughs>
Ayun eh. Hindi pa siya ganun kalalaki, pero kunin na natin.
Gipakpakan. Hindi na yan ano kasi ano naman, patapos na yung ano eh.
Patapos na, no?
Oh.
Kaya yung iba, nilaya na lang.
Oh. Nauga na nga sila oh.
Oo.
Uga na kayo. Wala na ba?
Kasi ano na talaga siya, pasok na siya sa September.
Wala na ba ni? Kana pa yung duklok. Wala na. Puno naman yung basket na ko eh.
Eh, di ba may dala kang ano?
Plus. Harley. Take this one oh. Take the bag.
Kahit maliit.
I found more. Yan oh, ang laki din niya oh. Tapos nandito pa.
Here.
Ang daming puti dito oh.
Nag-anon man siya.
Kana pa nga.
Anon siya, no?
Oh.
Ay,
I found one more frog.
Frog.
It's a gold one.
the gold one, the black one. Yucky.
Hoy, come na. Harley.
Ayun, nasa lalim. Ayun, sis, sis, sis. Tingnan mo, Ayun, nasa lalim.
Hold it.
Meron pa oh dyan oh sa side mo oh.
Oo nga, tingnan mo muna sa lalim yun. Look, nakita mo?
Aman. Ay oo.
Ayan, umupo ka.
Hoy, daghana na oy.
<laughs>
Dahil daghana kita diri oh. Napa sa ilalom. Nasa ano talaga sila sa dalan.
Dalan.
Oh, you see?
Here. See? Oh. Tada! Ang dami. Nandun pa sa ilalim, maka.
Alam mo yung mga pag marami, naghahanap ka pa ng <laughs> naghahanap ka pa ng iba. Marami pa yata tayong naiiwan, no?
Baka meron pa dyan.
Oo. Gusto mo na yung mga ano, ano. Kasi ano ba siya eh?
Dry na, no?
Dry na siya eh. Yee! Ka-cute! Di na talaga siya tutubo.
Hindi na tutubo.
Magbabay na tayo sa Kantariseo next year. Ito na yung, ito na yung pinaka ano
Baka...
Mom, one more over there.
niya. Itong man, aray ko!
Kunin mo sa ilalim nga, sis.
Ako nga. Ako na yung, ito na yung pinaka ano niya. Itong man, big na siya.
Nagdadala pa ako ng bag.
Okay. I-transfer mo man yan talaga sa bag mo kay gamay man kay kay tawag basket.
Oh.
Cute ba na?
Tadang! Wala na ba?
Ay, ang dami pa.
Mama, when we finished it,
Sama pa more. <laughs>
Hmm.
Samot na gidan.
Wala tayo mahimo. <laughs> Meron na tayo nakita ulit. Tapos meron pa dito, oh. Oh. Tapos meron pa. Hmm. Sigahin talagang mata ba?
Man.
Wow! Ang dami, Harley.
Oh my God.
Wow!
Oh my God. First time ko itong nakita ng ganito.
That's like,
Oh, my fun.
oh my goodness.
Shit.
Ang laki.
Tignan mo dun. Diba?
Ang laki, guys, oh.
<laughs> Wala na, ipo na tayo dito.
Ang dami. Nakahalira talaga siya.
Maliliit pa yung iba, oh. Pero sige na, kunin na natin.
Tapos nandun pa sa kabila.
Oh, sige, ikot yung mag-ikot. Oh my God, nandun pa sis, oh. Hindi na kasi namin ito napuntahan dito.
Here. Here.
Oh, yan.
Wow.
Umupo ka na dyan, Harley. Yan.
Umutot pa.
Umutot. <laughs> Siya yon?
Oh.
Walang hiya ka talaga. <laughs>
Ang laki naman ito.
Mama, this also amazing.
Yaya. Hindi na siya nauhaw? Tama yung pagpunta na aw, yung street natin pag yung way natin ganun na tama tama.
Pag hindi tayo nag-ano, nako.
Yan mo, oh. Cute, oh.
Ang laki.
Hindi kaya yung mga maliliit. Mabubuhay pa talaga yan. Mga siguro hindi, mga September na to. Mabalikan.
Oh.
Natutuwa kasi ako maggaganito eh. Nakakatuwa talaga siya. Hindi siya nakaka...
Nakakawala ng stress.
Oo. Ayun sa likod, ang ganda! Ayun o. Ang cute. Tama, para sa akin, tama-tama lang yung laki niya.
Yeah.
Hindi siya, saka, hindi pa siya rotten.
Mama.
Nakatatlong ano kasi eh.
Not that small, yeah. Uy.
Kasi pag pinindi, pin, pinilit mo kasing kunin yung small na ano din, napuputol.
Oo. Ang dami.
Gusto ko talaga magdala ng ganito eh. Ilalagay doon sa may bulaklak ko.
Baka meron pa dito.
Hindi mo, diba, ilalagay ko sa bulaklak mo.
Saan?
Sarap. Yan, ganyan. Kaya lang nakakata.
Uy, ang laki niyan, oh.
Ano naman? Kaya nga eh.
Ang laki, oh. Diyos ko.
<laughs> Tingnan mo yung anak mo. <laughs> Pilatom. Pelen Forest. Videohan mo yun. <laughs> Anak.
Ayan, nakarelax naman ang isa.
<laughs> Kaya <laughs> nakapilin forest siya.
Dapat nasa balay lang siya.
Tingnan mo kahit kahit nakatam, natapakan siya ng ano, nabuhay pa rin siya.
It.
Oh,
Oh, grabe, oh.
oh my God.
Tada. Tada. Grabe, ang laki nito.
Ayan, di ba? Ang bilis na, ang bilis na tumubo yung ano ko. Yung basket ko.
Grabe yung basket ko, oh, napuno na.
Transfer mo yan saan? Ingatan mo pag transfer kasi.
<laughs> Ang laki, oh. Ang ingay talaga namin dito, guys. Kami lang sa forest. Ang ingay namin. Ayan, ang laki. Ayan, oh. Tarang. Laki-laki, guys. Yung aking partner. Ayan, nagpaharuhay ang aking partner. Ya, bakit? Nakikita niyo na ba yung nakikita ko dito? Ang lalaki. Hahaha. Ang laki talaga niya, guys. Tingnan niyo. Wow. Wow na wow. Meron pa. Oh, diba, nakatago talaga sila. Tapos ito, oh, matanda na sila, oh. Hmm. Ay, hindi ko na yan kukunin. Ay, ang tanda. Beautiful! Ang ganda niya, guys, no? Tingnan niyo. Oh. Yan, lagay natin sa basket. I found something here. I found.
Hindi na yan magkasya sa basket ko siguro. Punong-puno na yung basket ko. Ang laki. Wow. Ang dami pa. Ang laki din ng ano doon. Nagtumpok. Naglumpok-lumpok ang ano. Mm. Nagtapok jud sila. Tapok, nagtapok. Da. Wala na ba dyan, Harley?
Talaga masyadong naglabasan yung mga malalaking brown.
Hindi pa.
Ano pa lang sila. Ay!
Dito.
Parang dito yata tayo galing lang kanina.
Parang hindi ko to napuntahan dito kanina. Parang wala naman akong space. Dapat malaki pala ang dinala ko.
Dami-dami plastic pa naman dami sa bahay. Oh, hindi pa tayo nakakita dito yung may basag na ano.
Oh, yan. Nasaan pa ba yun? Parang dito.
Sabi, ang daming white doon, no?
Ewan lang yung maliit eh. Wala na ba? Wala na. Chanterelle.
Uy!
Dito, marami.
Mom, magic.
Magic.
I'm not holding it.
It's a magic. Dito ko ilagay sa ano. Guys, nandun pa dun. Oh. Nandun pa. Ha?
Mama, one more over here. <gasps> Mama,
Oh.
it's a lot over here.
Yeah.
And over there and over there.
It's a lot there. You pluka also. Hali.
And over there.
Go pluka also.
Hmm. Ayan dyan, oh. Ito, ang laki. Ayan. Wow.
Mama, I'm gonna go pee.
Ah. Yapi. <laughs> Nanghid pag magpi nasa forest. Can't be everywhere. We are in the nature. Yan. Sis! Diyan naman yung isa.
This, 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 look,
Harley, watch out. It's a lot, yeah.
and
Dami. Puno yung bag ko.
Mama, we're gonna we're gonna cook a lot of chanterelle.
Dito ko. I gonna dry this one. Kasi nagbili si mami ng ano, um, for drying.
Mama, Mama, I think this you're gonna eat this all.
We have a lot in the freezer.
I think you're gonna eat this all of chanterelle.
May marami kang nakita dyan? Meron din dito eh.
Mama, one more chanterelle here.
Yeah.
And over there, here.
There. Wow. Dami. Ang lalaki niya, guys. It's so fun to picking mushroom. Pag ganito kadami. It's very fun. Talaga. Puno na malapit yung ano ko. Wala na ba dyan, Harley?
Mm-hmm.
No, it's here hiding. It's old. Wala na ba? There. Parang may nakita pa ko. There. Ayan. Uy, nandun pa pala, oh. Dito, oh. Nakatago.
This, this, this.
Ayan. Wala na ata. Ay, nandun pa. Oh. Oh my God. Parang giagi-agian naman na ako ganina. Giagi-agian na rin ako ganina ba? Yung mushroom man eh. Oh.
Na, put it in a side. Oh. Namurag dahon na siya, no? Hmm, lara, oh. Hmm. Tapos na pa, oh.
Mommy, you forgot to pick over here.
Where? Oh. Still a lot there. Ayan. Is more? Can you look?
No. Okay.
Oh, meron. Pa dito? Wala na. Yung buhok ko. We go now. Take your bag. Kuya. Baka meron pa dito ba? Labas na kami, guys, kasi ano na. Isang basket. At saka may bag pa ako dito puno. Ayan. Punong mushroom.
Sabi talaga, hanggang dito yan, oh.
Ayan o. Ang dami naming kuha. Ang dami naming blessings today. Ayan. Nasaan yung sa'yo, sis? Tingnan natin.
Oh.
Ang dami niyang ano din, kuha. Malaking basket yung ano niya eh.
Laki ang basket ko eh. Lalim yan.
Oh. Oh, ayan.
Oh, ipatong mo dyan.
Nay, Harley, nay.
<laughs> Ipatong yan, sige.
At saka da.
Wait.
Oh. Ayan yung kuha namin. Ang da Ang dami.
Sabi ni, sabi ni Mister sa akin, bakit mo ba dadalhin yung puris dito? Kasi nga, magdadala ako ng mushroom.
This is what we harvest today. Ah.
Sis, hotbath lang ako ah.
Ah. Yan. Plum. Peron. That is what we picked today. And the apple. Gagawin ko kasi itong ano eh, dried apple at mais. Yan lang.